Kasama ka nito? Nanay mo? Mambala sa batang yung pasok. Tanggal lahat sa buong pamilya nito. Ikaw rin ba yung kanina? Yung kay sir, ikaw rin? Hindi. Ikaw rin, hindi. Ikaw rin ba yung kanina? Hindi. Ikaw rin? Ah, siya din. Ubusin lahat ng ginawa sa pamilyang to, ha? Ha? Ano ba dahilan? Inggit, galit? Inggit? O, anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo?
Aray, aray, aray,
Anong kiniinggitan mo nga? Sagot ka muna, anong kiniinggitan mo?
May tsura po siya!
May tsura? Wala ka ba kay tsura? Wala ka tae! Oo daw eh. Sa dalawa kami gamitin mo, dali! Bilisan mo! Bibigyan lang din kita ng 5 minutes ha! Bilis. Ubos yan. Sabay ka na dito. Sumabay ka na.
Anong gagawin ko?
Tumabi ka lang. Yung sanak, tanggalin mo rin! Ba't mo binasa, ate? Sa tabi mo na dyan. Ay, sorry, sorry! Pag ganun dapat eh. Naging pag ganun. Teka lang po. Yun pala eh. Nabasa po kayo? Maganda naman yung cleansing water po yan. Bilis. Sakit.
Ah! <laughs> Ulit ka pa? Yung sanak, tanggalin mo! Sabi ni, nagawa sa inyo. Nangalay lagi yan? Umpisa ka na eh. Parang gusto gawin yung kay father mo din eh.
Paano yung sa kapatid ko?
Pati sa kapatid niya, tanggalin mo! Lahat! Iyak ng iyak! Aray, hindi mo kita hawak. Apoy. Apoy ng araw. Apoy ng Diyos. Masilab ka dyan. Liwanag ng Panginoong Yahweh. Deserve niya yan ha. Deserve niya yan. Na, manhid na yung paa mo. Putol na. Chachopstickin kita eh. Bilisan mo, dali. Hoy, isang minuto ka na lang. Bilisan mo dyan. Last 1 minute ka na lang. Bilis. Dami nag-aantay, oh. Oh, labasin natin yan. Salad. Kinakape ko tuwing umaga eh. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Matubig. Land of the people.
Kumusta pakiramdam, ate? Alam ba't nabasa ka, ate? Tinapunan ka ng anak mo. Ah, babawian ko nga ito kakapalo sa akin ng bata. Sabi niya kanina. Kamusta pakiramdam mo, ate? Man? Pati anak mo, nilagyan eh. Ikaw, ate, kumusta ganito mo? Gumaan din. Okay na po.